With 9 minutes and 21 seconds sa final quarter, ito pong 6'9" big man ng Dominican Republic na si Angel Delgado ay binigyan pala ng medyo matinding cheap shot sa sikmura si JUNMAR Fajardo. Pasalamat ka, mabait si Abay. Pero kung kay Pugoy mo ginawa yon, malamang may part 2 na yung brawl sa Philippine Arena. But anyway, pambihira tong player na to. Matapos natin pakainin ng sandamakmak na barbecue, ganyan ang gagawin sa isa sa ating mga players. Ang ganda ng welcome namin sa'yo, Angel Delgado. Tapos may ganon. Dapat pala hindi barbecue ang pinakain namin sa'yo. Dapat yung stick na lang ng barbecue. Tapos ngayon, pasayaw-sayaw ka dahil nanalo kayo.
Tiempo espero por ti. Dime qué vas a hacer. Yo no sabía que tú eras de ahí. Nada de ahí adentro de mí. Si te llego a perder. Veterano.
Nako, pasalamat ka. Wala tong mga players na to. Sasayaw ka sa sakit. But anyway, tuloy-tuloy ang bakbakan dito sa FIBA World Cup at narito ang mga game schedule ngayong araw. Babantayan natin dito yung mga games ng mga kapitbahay natin sa Asia. Ito pong Jordan, ang kalaban nila Greece, Iran versus Brazil. At ito pong laban ng China laban sa Serbia. Dahil uulitin po natin, nakataya dito yung nag-iisang ticket para sa Asian countries para sa Olympic next year. Kahapon natalo nga po ang Gilas, Japan, at ito pong Lebanon. Hopefully, ito pong mga Asian countries na may laban ngayon ay mga matalo rin. Hindi man magandang ipanalangin, pero syempre, bigyan natin ng pabor ang ating national team. At sa mga pinakalatest sa balita tungkol sa FIBA World Cup at sa ating Gilas Pilipinas, manatiling tumutok dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat and God bless you all.